Hello guys! Welcome back to my channel. Kumusta tayo mga Kapinoy Traveler? Ako ang iyong travel buddy today at sa episode natin ngayon, aalamin natin kung saan matitikman ang pinakamalamig na simoy ng hangin sa ating tropical na bansa. Kung pagod ka na sa mainit at naghahanap ka ng lugar na pwedeng balutin ka ng makapal na jacket o kaya naman makapal na fog, nasa tamang channel ka. At alam mo ba, kahit nasa tropical zone ang ating bansa, we have places that can compete with cold weathers in other countries like Taiwan o kaya naman Japan. And it's not just the lamig factor kasi sometimes it even gets to yung frosty conditions. Kaya humanda ka na dahil we will count down the top 5 coldest places in the Philippines. Now, magsisimula tayo sa ikalimang pwesto, ang Tagaytay City. Ang Tagaytay ay matatagpuan sa Calabarzon Region, Region 4A, at kilala ito bilang isa sa pinakamadaling gateway mula sa Metro Manila para magpalamig. Dahil nasa mataas itong elevation, natural na mas malamig dito compared sa mga karatig lugar like Cavite, at pinakamalamig na buwan dito ay karaniwang Disyembre hanggang February during the peak of the Amihan season. Although there is no official all-time lowest record na binanggit ng PAGASA para sa Tagaytay, ang temperatura rito ay madalas bumababa sa 18 degrees Celsius or even lower sa madaling araw ng mga buwan ng amihan. Ang malamig at breezy na hangin sa Tagaytay ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ito dinarayo. Perfect ito for alfresco dining with a view of Taal Volcano. Tourists usually buy thick jackets, scarves, and of course, hot bowl of bulalo to fight the chill. At ngayon naman, umakyat tayo sa ikaapat na pwesto, ang Malaybalay Bukidnon sa probinsya ng Bukidnon sa Northern Mindanao Region 10. Marami ang nagugulat na may malamig na lugar sa Mindanao, but Bukidnon, which is located at the center of the region and surrounded by high mountains and is genuinely chilly or malamig talaga dito. Karaniwang malamig na buwan dito ay ang Enero hanggang February at pinakamababang naitala ayon sa PAGASA ay nagtala ng 17 degrees Celsius noong January 27, 2024 at dahil sa cool climate, umuunlad dito ang mga pananim na gulay at prutas na karaniwan sa temperate regions. The cold weather is also a major advantage for ecotourism and agritourism, making the province a perfect laid-back mountain destination sa Mindanao at even sa Visayas.
At ngayon naman, dumayo tayo sa ikatlong pwesto, ang misteryoso at magandang Sagada sa Mountain Province, na bahagi ng Cordillera Administrative Region or CAR. Ang Sagada ay kilala hindi lang sa hanging coffins at kuweba, kundi pati na rin sa napakalamig na klima nito. It is situated at a higher altitude than Baguio, making the cold more intense. Pinakamalamig na buwan dito ay karaniwang nasa January hanggang February. While there is no widely cited all-time lowest record, Sagada often experiences temperatures dropping to around 10 degrees to 12 degrees Celsius early in the morning. So the cool and often foggy weather in Sagada gives it a unique charm and helps maintain its beautiful pine and mossy forests. The cold weather also sets the ambience for tourists looking for a quiet and refreshing mountain getaway. Kaya kung naghahanap ka ng relaxing area, baka Sagada ang kasagutan yan. At sa pangalawang pwesto, ang walang kamatayang Baguio City sa Benguet na bahagi rin ng Cordillera Administrative Region o CAR. Ang Baguio ay tinaguriang Summer Capital of the Philippines. Hindi ito makukumpleto kung hindi babanggitin ang Baguio. Of course, dahil alam naman natin ang Baguio City ay isa sa mga malalamig na lugar sa Pilipinas. It is the coldest, highly urbanized city in the Philippines. Karaniwang malamig dito mula Enero hanggang Pebrero, pero ang buong Kapaskuhan ay malamig rin sa Baguio. Kaya magandang ma-experience dito ang Christmas time. The all-time lowest recorded temperature ng PAGASA sa Baguio City ay umabot ng 6.3 noong January 18, 1961. Nitong mga nakaraang taon, madalas itong bumababa sa 9 degrees Celsius or even lower. The cold climate is Baguio's biggest selling point. It helps in the growth of various flowers, vegetables, and of course, the famous strawberries. Ang lamig dito sustains the city's tourism and is why the ukay-ukay industry thrives here. So that's Baguio for you guys. At sa wakas, narito na tayo sa numero unong malamig na lugar sa Pilipinas. At ang pinakamalamig na lugar sa Pilipinas ay walang iba kundi ang Atok, Benguet. Kasama ang mga matataas na bahagi ng Mount Pulag na nasa probinsya rin ng Benguet at Cordillera Administrative Region o CAR.
Karaniwang nag-uumpisa dito January hanggang February ang peak ng amihan, ang malamig na season sa Atok. Dahil mas mataas ito kaysa Baguio, madalas itong nakakaranas ng mas matinding lamig. Naiulat na ang mga temperatura ay bumababa sa 6.8 degrees Celsius at kung minsan ay sub-zero, 0 degrees, lalo na sa Mount Pulag Summit. Ang pinakamatinding epekto nito ay ang pagkakaroon ng frost o andap sa mga sakahan na sumisira sa mga pananim na gulay, kaya tinatawag itong Little Alaska of Benguet. Ang 6.3 degrees Celsius na record ng Baguio ay technically ang lowest recorded in a city. Pero sa mga rural area, mas matindi ang lamig sa Atok at Mount Pulag. So ayan mga Kapinoy Traveler, kung gusto mong maranasan ang tunay na lamig sa Pilipinas, alam mo na kung saan ka pupunta. Just remember to always be prepared. Bring your thickest jackets and enjoy the cold but the beautiful side of our tropical country. So dun sa top 5 natin, saan sa mga lugar ito ang pinakagusto mong puntahan? You can comment them down below at huwag kalimutang mag-like, subscribe for more travel contents and adventures. So guys, thank you so much for your support and thank you for watching. See you on the next one. God bless.